Ganito kadami yung balahibo niya. Tapos malalaglag dyan, no? Tapos lilipad-lipad kung saan saan. Mas okay to guys, at least presko yung kanilang pakiramdam pag tanghaling tapat po, no?
Hi guys, Les Fuentes po ulit for another vlog po natin. For this vlog guys, maiba naman po tayo, no?
Meron po tayo ngayon dito ang gugupitan. Yan. Si Cooper, ang pangalan niya po. So meron pa akong gamit dito na razor. So actually guys, ano po to, chargeable, pero dinirect ko na lang po dito muna. Kasi mabilis po malubat. Medyo may kalumaan na kasi ito guys, no? So yung mga kapatid niya na nandun. So tapos na po, no. Yung gagawin ko po, bali kakalbuhin ko na lang po muna sila. Kasi yung mga balahibo nila guys, lumilipad po, no. Kasi ngayon masama po sa baby po namin yung mga balahibo nila. Saktong-sakto, ano naman yun guys eh, medyo summer na sobrang init po ngayon dito. Okay? So
let's go! Alright guys, so nag-umpisa po ako dito sa kanyang bandang uluhan ng pag-razor po, no. Yan. So medyo hindi na po gaano ka-sharp yung ating razor po dyan kasi nga medyo may kalumaan na. Ako na lang yung naggugupit sa mga alaga namin guys kasi ang mahal po magpa-groom, no, sa mga professional talaga na mga groomer. So okay lang kung mag-isa lang to, pero madami sila guys, no. Nasa 8 po sila ngayon yung alaga naming mga aso. So pag lahat yun dinala namin sa talagang professional groomer, medyo mapapagastos kami guys, no. So I decided na ako na lang yung magtsatsaga sa paggugupit sa kanila, okay? Yan. So dito, patapos na po tayo dito guys, no. Meron na akong nililinis. And then dito sa bandang puwitan niya, after na niyan is ay, yung ano naman niya guys, yung buntot. Okay. So medyo nahirapan tayo dito kasi hindi naman siya gaano makulit guys. Pero syempre aso yan, hindi natin minsan makokontrol, no, sa posisyon na gusto natin para mapadali yung ating paggugupit, no. Yan. So mas maganda guys na habang nagugupit tayo, meron tayong mga ano sa kanila ibibigay, mga treats, okay? So sa akin wala akong mabigay kaya medyo nahirapan tayo guys, no. Yan. So dito, yung sa bandang buntot na.
Right guys, so tapos na po tayo, no. Ito na yung mukha niya ngayon, yan. So mas malinis na siya tignan. Yan. Cooper. So ito po yung lahat ng balahibo niya. Yan. So imagine guys, ganito kadami yung balahibo niya. Tapos malalaglag dyan, no? Tapos lilipad-lipad kung saan saan. Mas okay to guys, at least presko yung kanilang pakiramdam pag tanghaling tapat po, no? Tapos na tayo dito. Bali, paliliguan ko lang na siya guys, no? So dito ko tapusin yung vlog po natin. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood. See you in my next vlog, okay? Bye-bye!